Sabi po ng mga netizens, durog na durog daw ang Bato. <laughs> Durog na durog daw si Bato dahil nga dito sa pagsupla na itong si Congressman Romeo Acop. Paratang kasi ni Bato na kuno nga ay mga oportunista at walang prinsipyo ang ilan. Yun lang naman ang sinabi niya daw, ang ilang politiko. Lalo na daw ang mga kongresista. Dati daw wala namang or suportado naman daw ang war on drugs ni Digong, tapos ngayon daw ay nagbaliktara na. <laughs> Nalaman na siguro kasi nila na hindi talaga totoong campaign iyon. Ibig sabihin, peke yung campaign na yon. Posible ring nalaman nila na mga inosente pala talaga yung naipatokhang, mga nangamatay, at di ba, mga inosenteng tao, mga kabataan pa man din karamihan. Posibleng ganon, kaya na-realize nila yan. Na-realize na rin siguro nila yan noon pa. Kaya lang kasi, hindi pa magandang pagkakataon para banatan si Duterte. Dahil nga, alam niyo naman si Digong. So, eto ngayon ang nangyari. Tila nagmamakaawa. Tila nagmamakaawa sa kanyang paghingi ng paumanhin itong si Bato dela Rosa. At ang sabi nga niya, hindi daw si Congressman Acop ang pinatatamaan niya doon sa kanyang statement na oportunista nga daw at walang prinsipyo. Bumalik sa kanya kasi yung statement na yun eh. Nag-backfire sa kanya dahil ang totoo niyan, siya ang oportunista. <laughs> Okay. 'Diba? You were never a sipsip to the Duterte administration daw. Etong si Acop, sabi ni Bato dela Rosa. So parang inamin nyo rin na kayo talaga ang sipsip. Yan yung sinasabi ko na wag na wag nyo kasing ipapasa yung mga kabulastugan nyo. Yung mga kademonyuhan yung ginagawa nyo sa ating gobyerno, ipapasa nyo sa iba. Para ano, magmukha kayong mabuti at kayo kuno yung may totoong malasakit sa ating bansa. Ganyan na ganyan kasi ang sistema na itong mga ulupong ni Digong. I never heard you sang praises for the war on drugs that we waged during the Duterte administration. Kaya nagtataka lang ako kung bakit ka nagre-react. Hindi po nag-react si Congressman Acop dahil natamaan siya. Hindi po ganun yon. Nag-react si Congressman Acop dahil mali ka. Kahihiyan kasi ng PMA ang ginawa mo. Okay? Na pag-akusa ng wala namang basihan. Yung tipong, ano yon? Sabi-sabi lang, hinala mo lang, tapos ang masama dyan, Public official po kasi kayo, senador kayo, at hindi kayo dapat nagsasalita ng basta-bastang ganyan. Napakaliwanag na etong mga statement niyo po, Mr. Bato dela Rosa, ang totoong pamumulitika. Naninira ka. Binabatak mo yung ibang tao habang ikaw kasi ay pababa rin. Hayaan niyo po ang sarili niyo na bumaba na <laughs> bumaba. Huwag kayong mandamay sa pagbagsak niyo. 'Di ba?